Bakit ho?
May klase pa ba?
Ah, wala akong panggabi rito, miss. Puro pang-araw lang akong klase rito. Baka next year ho, maaaring magkaroon na. Dahil ho, hindi na magulo. Ay! Busog na busog ako.
Ako rin, busog na busog rin eh. Ang bait talaga ni Din, oh.
Oo. Ako na lang hanapin nyo. Ah, Abner. Abner ho, at your service. Bumalik na lang ho kayo bukas.
Huwag kang mag-alala. Hindi ko nakakalimutan yan.
Bahala ka na dyan.
Secure the area. Siguraduhin ninyong walang makakalabas ng compound.
Naku, may mga baril. Sino mga yan? Ha? Halika, dali.
Sorry, pare. Una-una lang yan.
Remo! Remo! Dala ko na ang kailangan mo! Chief!
Bilib ako sa'yo. Alam ko naman talagang dadating ka eh.
Bigay mo sa akin ang mag-ina. At ibibigay ko sa'yo, matagal mo nang hinihintay.
Ibato mo sa akin ang pera. Ibibigay ko sa'yo mag-ina.
Gawin natin parehas, Remo. Ibabato ko ang pera sa gitna. Palapitin mo sa akin ang mag-ina. Pagdating ng mag-ina sa gitna, pwede ka nang lumapit at kunin ang pera habang lumalapit sa akin ang mag-ina. Pwede ba yun?
Sounds good to me!
Remo! Remo! Paano ko makakalimutan yun eh? Ililibre mo ko ngayon. <laughs>
<laughs> Thank you, sir.
Happy birthday!
<laughs> Kaya lang, pasensya mo na yung pupuntahan natin. Turo-turo lang yun.
Saan ba yun? Akala ko makakapasok na ako sa Manila Hotel eh. Eh palagi ko lang nakikita sa labas yun eh. Natatakot akong pumasok, baka singilin ako sa pintuan pa lang.
Diyan tayo. Oh. Oh, yan, oh.
Oh, okay. Okay. Tara.
Alam mo namang yan lang ang nakayanan ko eh.
Eh, ito ayos na to.
Alam mo naman tayong mga pulis. Konti lang sweldo.
Amerikanong kambing, oh.